Good morning, guys! So, papasok ako ng office ngayon. So, naka-ready na ako. So, yes, naka-t-shirt lang po ako kasi medyo casual lang naman po sa office. Di naman po kailangan formal. May nababasa ako sa mga comments nagtatanong kung malungkot ba bilang isang OFW. And yes, malungkot po maging OFW kasi malayo ka sa pamilya mo, malayo ka sa kinalakihan mong lugar, tapos wala ka sa comfort zone mo. So yes, malungkot po talaga dito. And ang maganda naman po sa akin dito is meron akong mga kaibigan na mga nakilala ko dito sa isla. So ipapakilala ko po sila sa inyo. Ayan guys, so naglalakad na ako papunta ng office, papasok na ako. Ano nga pala ngayon, Friday pala ngayon, and kapag Friday sa office namin, meron tinatawag na beer o'clock. Yung beer o'clock is parang socialization na merong pika-pika, alcohol na pwede yung mga employees ay mag-usap-usap. Ganyan. So mamaya papakita ko sa inyo. Ayan guys, so tapos na yung office hours. So beer o'clock na. Pag beer o'clock dito is, ayan, may mga food dito sa pantry namin. Tapos pwede kang kumuha. And then meron ding mga alcohol, beer, ano nga pa, champagne sa fridge namin.
Wine.
So pwede kang kumuha doon. So ayan, papakilala ko yung mga friends ko dito sa office. So guys, ito yung mga Pinoy na friends ko sa company namin. Ayan sila. And mamibigay ako ng HubbyBees kasi mga first certified HubbyBees sila. So gusto nila yung collagen. So mamimigay ako sa kanila. Ayan, si Rachel. Yan, si Rachel.
Thanks, Habibi.
Yan. Tapos si Josh.
Thank you.
Josh. Yan. And then si Benson. Hi ka, Benson.
Thank you.
Ayan.
May tao.
Ano favorite ano mo? Favorite flavor?
Kalamansi.
Ay, kalamansi, sorry. Ikaw?
Kalamansi din.
Kalamansi.
Kalamansi din, pero hindi ko pa kasi ito na-try. So, we'll see.
Melon. Ayan.
Ganun pa.
Ayan, isa pa nating office mate, si Mau.
Hello.
Ah, pili ka ng HubbyBees.
Siyempre melon.
Mango. Ah, melon. Ayan. Ayan, si Brenda, isa sa mga haligi ng Guernsey. Anong flavor ng gusto mo ng HubbyBees?
Siyempre yung watermelon.
Ayan, saktong-sakto. Ito na lang yung natitira.
Yay! Thank you!
Ayan. Ayan guys, so sila yung mga friends ko. And shoutout nga pala kay Rusty, kay Pawa, tsaka kay Madam Abby na mga ex office mates namin na mga Pinoy din. So hi guys, miss na namin kayo.
Miss you guys!
Ako nga gusto.
Ayan, so sila yung mga friends ko dito na naging family ko na rin. So sila yung mga nagpapaano sa akin, maging happiness. So kapag nalulungkot ako, sila yung mga nakakasama ko. Every now and then, naglalaro kami, gumagawa kami ng night, ano yun? Game night. Tapos nagkikita-kita kami, kumakain sa labas. So sila yon ang mga friends and turned family ko dito. Yeah.
Ayan guys, so nakauwi na ako dito sa bahay and yung tanong naman po kung ano yung mga libangan ko dito sa Guernsey is kapag weekend or kapag katapos ng work, so minsan nagbabasa ako ng libro or nanonood ng TV, tapos naggi-gym o kaya minsan naglalakad-lakad ako kapag sinipag ako. And mas madalas kapag kagabi is naglalaro ako ng ML. So shout out nga pala doon sa mga kalaro ko sa ML, si Olaf, si Nicolas, si Nico, si Ardu, si Gracie, si Boss J at saka si Ford. Sila yung mga taga rito rin dito sa Europe na nakakalaro ko at isa sila sa mga nagpapatanggal ng lungkot sa akin. So iba talaga bilang OFW ang meron kang mga kaibigan na maaasahan mo at magpapawala ng lungkot sa'yo. So ayun lang. Next vlog po ulit!